Magandang gabi po sa ating lahat mga kalaki. seven P M na naman po. Uy, ang dami pong nanalo kanina mga kalaki. Ano po? Nanalo po sila sa abroad. Mamaya po, uh, magbibigay po ng balato sa akin yung nanalo sa abroad. At bukas ipopost ko po yan mga kalaki. At syempre po sa mga nanalo po ng mga baliktaya po kagabi, mga nagchat po kanina, congratulations po. Ngayon po mga kalaking, ah, uh, May five po mga kalaki ng gabi, bukas po ay May six mga kalaki, uh, magbibigay po uli ako ng mga magagandang tips at mga code po para po sa inyo mga kalaki. Sa mga ihingi po mga kalaki ng mga lucky numbers, bibigyan ko po uli kayo mga kalaki. Huwag po kayong magchat-chat sa akin sa personal. Mag-message lang po kayo dyan sa comment section. Doon ko po kayo re-replyan mga kalaki. Okay? Kasi po yung iba, kawawa naman po yung iba, nagko-comment dito sa, sa video, tapos yung iba nagda-direct sa akin. Mas re-replyan ko po mga kalaki yung mga nagko-comment po sa video po mga kalaki. Okay? Kaya ngayon mga kalaki, ngayong gabi po mga kalaki, tara po magbigay po tayo ng mga ng mga six digit lucky numbers, mga three digit lucky numbers, mga four digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan ngayon sa inyo mga kalaki. At syempre po, ang six digit lucky numbers natin ngayon na bagong sumada ko lang, ilalagay ko po sa screen. Pero yung two digit, three digit, four digit, yun po ang ibibigay natin po sa inyo ngayong gabi po mga kalaki. Okay? At syempre po, tatawag po ako sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po sa atin gabi-gabi. At mm, sagutin nyo po, kagabi po may hindi sumagot. Apat yung hindi sumagot, sayang. Sasagutin mo kaya ngayon.